Ay, ano siya, two pieces, two pieces, one.
Sila kasi ano sila eh, ano to, ah...
So pupunta po kami ng Batayang po si Morissette.
direct flight sila eh.
Sa amin kasi twenty, ano.
Direct flight sila eh.
So nag-aantay po kami ng bus.
Video yan, ma?
Parang sa akin naman hindi eh.
Camera. Camera da. O ayan, o gumagalaw. Ibig sabihin video.
Ah, video.
So pupunta kami ng Bata.
Assalamualaikum.
So
No, may, may bus pa talaga.
Meron pa yan?
yung bus kasi ano, ano yun na, uh, ano tawag dito? Alamat lang siya. So nakarating na po kami ng Bata. Mapagod ka ba? So nakarating na po kami ng Bata ngayon.
Gusto mo
Ayan. So nandito kami sa,
Kung gusto mo makatipid, magkano pa masahe, ma?
kung gusto mo makati, Tres.
Pag hindi mo na makatipid, oy, twenty man nabayaran ko.
Bakit?
Pagka-taxi man ko.
<laughs> So kung gusto mo daw makatipid, mag-bus ka, pero one hour yung biyahe.
Born now, oh.
Selfie, selfie, selfie. So ayan, nandito kami. Para lang kami nasa Quiapo.
Oo, sa Quiapo, no? Parang Quiapo lang talaga.
Para lang tong Quiapo, guys.
So,
Ito yung view. Quiapo. Ano ba yun? Mga sidera.
Divisoria.
Yan, Divisoria. Nasa Divisoria tayo, guys.
I think, uh, tapos na sila, no?
Hmm.
Hmm. Dito ata nahulog si Jamin, eh.
Malaki na. Thank you po sa shoes. Ayan po yung namigay sa amin ng shoes ngayon. Na na-appreciate po talaga namin.
Wow!
Naiyak talaga ako. Binigyan po kami ng shoes, pero ito po yung binili sa akin. <laughs> Gusto niya, kaya malungkot ka.
Oo, binibili niya.
So yun yung mayayaman natin friend. Bumibili sila ng shoes.
Pero gagi kasi ang bilis nakakahanap si Jamin ng ano.
Ay, kambal!
May kambal.
Si kambal. Yun, ayun po, isang kabayan, isang kabayan po natin yung hindi po namin maka <laughs> hindi po namin makausap na maayos at uh, <laughs> hindi po namin alam nangyayari.
Problemado siya. Wala, maganda yung itim din.
Ayun yung kambal, oh.
Oo, maganda. Maganda, promise.
Ay, kambal! Ah, ito na yung shoes. Tingin na po kami ng sapatos. Yan. Sa Sodas. So, ito po yung aming sponsor. Greatest sponsor. So, isang bata na naman po ang masaya ngayong araw na to na nabigyan ng sapatos.
Yeah.
Bye! So, umuulan ngayon dito sa Saudi.
Dalawang tumami binili mo, be?
Ito po yung batang nabiyayaan na sapatos ni, ni Kabang. Ayan po si, salamat po. Salamat idol po sa sapatos po na binili niyo sa amin. <laughs>
Ay, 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 ay.